Hindi maikakaila na marami ang nangyari sa mundo ng showbiz ngayong twenty twenty-three. Ngunit isa marahil sa mga mainit na pinag-usapan at pinagpiyastahan, lalo na ng mga marites sa social media ay ang nakakagulat at kontrobersyal na hiwalayan ng celebrity couples sa showbiz. Marami ang umasa na mauuwi sa simbahan ang pag-iibigan ng celebrity couples na ito, ngunit nauwi rin pala sa hiwalayan. Halina't ating balikan ang mga Pinoy celebrity couples na naging kontrobersyal ang paghihiwalay ngayong twenty twenty-three. Max Collins at Pancho Magno. Isa sa mga nakakagulat na hiwalayan ngayong twenty twenty-three ay ang pagtatapos ng pagsasama ng Kapuso celebrity couple na sina Max Collins at Pancho Magno. Marami ang nanghinayang na nauwi sa hiwalayan ang pagsasama ng dalawa na tumagal din ng walong taon. Matatanda ang nag-umpisa ang pag-iibigan nina Max at Pancho nang lumipat si Max sa Kapuso Network noong twenty eleven. Una namang nag-cruise ang kanilang mga landas sa isang acting workshop sa Kapuso Network. Taong twenty thirteen nang maging official na mag-boyfriend at girlfriend sina Max at Pancho. Hanggang taong twenty sixteen, nag-propose si Pancho kay Max habang nagbabakasyon sila sa Boracay. December twenty seventeen, nangyari naman ang kanilang star-studded wedding. At makalipas ang tatlong taon mula nang sila ay ikinasal, isinilang naman ni Max ang kanilang uniko iho na si Sky Anakin. Ngunit noong twenty twenty-one, umugong ang usap-usapan na hiwalay na sina Max at Pancho matapos nilang hiwalay na i-celebrate ang birthday ng kanilang anak. Hanggang nitong Mayo lamang, kinumpirma ni Max na hiwalay na sila ni Pancho. Sa Fast Talk with Boy Abunda, inamin ni Max na noong pandemic pa nila napagdesisyonan na maghiwalay na. Nilinaw naman ni Max na mutual ang desisyon nila ni Pancho na magkanya-kanya. Sinabi rin niya na mas naging close sila ni Pancho ngayon dahil sa magandang co-parenting setup nila. Yassi Pressman at Jon Semira. Unang umugong ang hiwalayan ng aktres na si Yassi Pressman at businessman basketball player na si Jon Semira dahil sa sunod-sunod na cryptic post ni Yassi sa kanyang Instagram account. Una na rito ang pag-flex ni Yassi sa kanyang bagong tattoo na isang hummingbird. Kalakip kasi nito ang makahulugang caption na "It's nice to be free like this hummingbird on me." Kasunod nito, ipinahiwatig ni Yassi na single na ulit siya sa post niyang na triple, not double, but single. Ngunit nabahira ng kontrobersya ang hiwalayan ni Yassi at John nang maispatan si Yassi na sweet nakasama ang presidential son na si Sandro Marcos at Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte. Nag-viral ang mga pictures at videos ni Yassi kung saan makikita ang pagiging cozy at sweet niya kasama ang dalawang politiko. Dahil dito, kung ano-anong masasakit na salita ang ibinato ng netizens kay Yassi, gaya ng malande at easy girl.
August sixteen, twenty twenty-three naman nang kumpirmahin ni John na hiwalay na sila ni Yassi. Pinabulaanan ni John ang mga lumabas na balitang may third party sa hiwalayan nila dahil iyon daw ay mutual decision. Andrea Brillantes at Ricci Rivero. Bago pa man masabit sa hiwalayan ng ilang kilalang showbiz couple, naging usap-usapan muna ang kapamilya actress na si Andrea Brillantes dahil sa paghihiwalay nila ng P B A player na si Ricci Rivero. Matatandaang noong April nine, twenty twenty-two, naging official na magkasintahan sina Andrea at Ricci matapos ang viral public proposal ni Ricci para maging girlfriend si Andrea. Ngunit sa kasamaang palad, hindi man lang umabot ng isang taon ang relasyon ng dalawa. June this year, unang umugong ang espekulasyon na hiwalay na sina Andrea at Ricci. Ito'y matapos maispatan si Ricci na kasama ang beauty queen turned politician na si Leren Mae Bautista. Inakusahan ng maraming netizen si Ricci na cheater o manloloko dahil sa pagkakaalam nila sina Ricci at Andrea pa bago pumasok si Leren sa eksena. Hanggang sa kinumpirma ni Ricci sa pamamagitan ng isang Twitter post na matagal na silang hiwalay ni Andrea bago pa man naging sila ni Leren. Sa ngayon, nananatiling matatag ang relasyon ni Ricci at Leren sa kabila ng pambabatikos sa kanila ng netizens. Tila nagkapalit naman ng sitwasyon sina Andrea at Leren dahil si Andrea naman ngayon ang inaakusahan na third party sa hiwalayan ng ilang celebrity couple. Kris Aquino at Mark Leviste. Sa loob lamang ng isang taon, dalawang beses na idineklara ng Queen of All Media na si Kris Aquino na hiwalay na sila ni Batangas Vice Governor Mark Leviste. Matatandaang sa pagsisimula ng taong twenty twenty-three, unang umugong ang dating rumor sa pagitan nina Kris at Mark nang dalawin siya nito sa Amerika noong bagong taon. Matapos malink sa isa't isa, nilinaw ni Kris noong Pebrero na male best friend lang niya si Mark. Ngunit makalipas lamang ang ilang buwan, May eighteen, kinumpirma naman ni Kris sa isang I G post na in a relationship siya sa isang nagngangalang Mark, kung saan nahanap daw niya ang parehong love at friendship. Ngunit dalawang buwan lamang ang makalipas matapos nito, July ten, inanunsyo ni Kris na hiwalay na sila ni Mark dahil imposible raw para sa kanila ang long-distance relationship dahil na rin sa kanyang kalagayan at layo nila sa isa't isa, maging ang mga responsibilidad ni Mark bilang Vice Governor ng Batangas. Ngunit itong October lamang, ipinahiwatig ni Kris sa kanyang post na nagkabalikan sila ni Mark. Ngunit makalipas lamang ang isang buwan, nitong November twenty, ipinahiwatig ni Kris na hiwalay na naman sila ni Mark matapos niyang linawin ang lumabas na balita mula sa Inquirer dot net na may pamagat na It's Our Time, Mark Leviste's Declaration of Love for Aquino.
Sa nasabing artikulo, sinabi ni Mark na maayos ang relasyon nila ni Kris at kinumpirma niyang sila pa rin. Ngunit ayon kay Kris, walang katotohanan ang pahayag ni Mark dahil hindi umano talaga magwo-work ang L D R setup para sa kanila. Ayon pa kay Kris, siya ang nag-initiate ng breakup nila ni Mark noong November three. Miles Ocampo at Elijah Canlas. Hindi maikakaila na labis na ikinalungkot ng marami ang pagtatapos ng pag-iibigan nina Miles Ocampo at Elijah Canlas na isa sa kinakikilagang couple sa showbiz. Kinumpirma ni Elijah ang hiwalayan nila ni Miles noong November twenty-three sa isang panayam sa A B S C B N News. Ayon kay Elijah, matagal nang nangyari ang paghihiwalay nila. May kanya-kanya umano kasi silang pinagdadaanan na problema sa kani-kanilang buhay. Ngunit ayon kay Elijah, mutual decision ang paghihiwalay nila ni Miles. Sinabi rin ni Elijah na hindi mawawala ang pagmamahal niya para kay Miles at nariyan lang siya lagi para sa dalaga. Matatandaang nitong twenty twenty-two lamang isinapubliko nina Miles at Elijah ang kanilang relasyon. Nabuo ang kanilang pag-iibigan nang magkasama sila sa T V five drama series na Paano ang Pangako noong twenty twenty. Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Maituturing naman na one of the biggest heartbreak ngayong taon ang paghihiwalay nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na isa sa pinakamatagumpay na love team sa kasaysayan ng showbiz ang tambalan nina Kathryn at Daniel na mas kilala bilang Kathniel. Taong twenty eleven nang unang magkasama sa screen sina Kathryn at Daniel sa teen-oriented series ng Kapamilya Network na Growing Up. Dahil sa kanilang kakaibang chemistry on-screen, nasundan ang kanilang proyekto ng Princess and I, kung saan unang nabuo ang kanilang tambalan. Umabot ng eleven years ang relasyon nina Kathryn at Daniel at marami ang umaasa na mauuwi ito sa simbahan. Ngunit sa kasamaang palad nitong November thirty, kinumpirma ni Kathryn na tinapos na nila ni Daniel ang kanilang relasyon. Hindi ididetalye ni Kathryn kung ano ang dahilan ng kanilang paghihiwalay, ngunit sinabi niyang nagsimula umano ng may respeto at nagtapos na may respeto ang kanilang relasyon. Gayunpaman, hindi pa rin maiwasang mabalot ng matinding kontrobersya ang paghihiwalay ng dalawa matapos umugong ang espekulasyon na may third party na sangkot sa hiwalayan. Isa nga sa mga babaeng itinuturong third party sa hiwalayan ng Kathniel ay si Andrea Brillantes, matapos lumabas sa iba't ibang blind item na umano'y lihim silang nagkikita ni Daniel. Nalaman umano ito ni Kathryn dahilan upang tapusin niya ang relasyon nila ni Daniel. Sa ngayon, nananatiling tahimik ang panig ni Daniel at Andrea hinggil sa isyong may namagitan sa kanila.
Kim Chiu at Xian Lim. Isa pang nakakagulat na celebrity breakup na humabol ngayong twenty twenty-three ay ang paghihiwalay ng longtime celebrity couple na sina Kim Chiu at Xian Lim na mas kilala bilang Kim C. Couple. Magugunita na unang nagsimula ang love story ni Kim at Xian noong twenty twelve nang magkasama sila sa ilang proyekto sa A B S C B N. Ngunit isinapubliko lamang nila ito noong twenty eighteen. Dahil sa tagal na ng kanilang relasyon, marami ang umaasa na sa kasalan din mauuwi ang relasyon ng dalawa. Ngunit sa kasamaang palad, malungkot ang naging pagtatapos ng kwento ng pag-iibigan ni Kim at Xian. Kinumpirma ni Kim ang pagtatapos ng labing dalawang taong relasyon nila ni Xian nitong December twenty-three, ilang araw bago matapos ang taong twenty twenty-three, at matapos ang ilang linggong usap-usapang hiwalay na sila ni Xian. Inilarawan ni Kim ang paghihiwalay nila bilang end of a love story. Hindi na idedetalye ni Kim kung bakit nagdesisyon sila ni Xian na maghiwalay. Gayunpaman, nilinaw niya na pareho silang nagpasya ni Xian na tapusin na ang kanilang relasyon at maging magkaibigan na lamang. Makahulugan ding sinabi ni Kim na sometimes love is not enough. Ano pong masasabi niyo sa former celebrity couples na ito na ang ilan ay tumagal pa ng lagpas isang dekada ang relasyon na sa hiwalayan rin humantong? Share your thoughts below.